Bago ako magbibigay ng aking komentaryo, panoorin ninyo ang video na kung saan yun yung sinasabi nila na may fake news sa SMNI. Panoorin at makinig ng mabuti.
Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Naku.
How long?
For almost one year lang.
For the entire Congress?
Sa kanya lang.
His office?
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
1.8 billion. Sabi niya, pakitanong kay Eric at paki-explain din. At pakitanong kay Secretary Belgica. Miss Ina, ito ay break-in information coming from Congress mismong source.
After nga po ng hearing, yun, lumabas ang totoo na hindi lang pala 1 billion ang budget. Umabot pala ng 2 billion at konti lang ang nagastos. Kaya nga, ito ang sinabi ni Sass Rogando Sasot.
Ang actual expenses mo ng traveling, 39.7 million. Tapos ang hinihingi mong budget, 1 billion, 399 million? Oh, nasaan ang katarungan dyan? Malinis ba yan? Gawain ba yan ng hindi magnanakaw?
At ngayon nga, napabalita na dinidetain si Eric dahil sa sinabi niya.
Maliwanag po na ito'y kangaroo court, paglabag sa konstitusyon at saligang batas. I can be interviewed, brother. Hindi po kayo korte. Hayaan mo ko magsalita. Karapatan po ng mamamayan ang ipinagtatanggol dito. Ang konstitusyon ay bahagi ng batas, pinakamataas na batas ng ating bansa. I will be detained for life, so be it. I will stand for my right. Otherwise, I will lose my right and the people's rights.
Sa dinami-dami ng fake news, lalo na sa time ni Duterte, walang isa na nakulong. At kung napansin nyo, sa video mismo, sabi niya, pinapatanong ng ating source sa Kongreso kung tama ba yun. Pinapatanong. So, nasaan ang fake news dun? Kinaklaro. So, it is really very evident sa video nila, sa episode nila na tinatanong, nanghihingi ng transparency kung tama ba o hindi. Now, sa ginagawa ng Congress ngayon, sa tingin nyo tama yun? Isn't it an abuse of power? Naalala ko, nakailang hearing sa Congress at saka sa Senado, may mga resource person na talagang mali-mali ang sinasabi. Wala naman tayong nabalitaan na katulad sa ginawa nila kay Eric, 'di ba? So, sa tingin ko, mga kababayan, isip-isip din minsan. Panahon na yata na ilabas natin ang boses ng mga Pilipino.